Letter M stands for Mutual. Letter A, Acceptance. Letter R, Respect. Letter R, Reconcilliation. Letter I, Intimacy. Letter A, Apprehension. Letter G, God. And letter E, Eternal.
Tita Lyka.
Hi guys! This is here talaga, ang titang ina na maldita. Pero may puso. Uy, gusto mo yun? So ayun. Ngayon, nagpe-prepare kami. Yung asawa ko is naliligo. Pupunta kami sa kasal. Kasal ng pinsan niya. So, kagabi, hindi namin nabidyohan. Nag-gift wrap kami nung regalo namin para sa kanila. So, late na kami nagising. Dahil nga late na rin kami nakatulog. Kasal is one. So, time check is ten thirty. So, sa Maynila po siya gaganapin. Then, sabay-sabay na kami nila, Nina or mga kapatid mama niya, na pumunta doon via Grab. So, ngayon, um, tawain muna ako mag-makeup. Ano naman gulo pa ng buhok ko. Mamaya na natin ayusin yun. Ayusin muna natin ang ating face lock. May ayos pa. Ano muna ako na aking day cream. Yung ginagamit ko. Tapos na ako maglinis ng mukha. Baka akala ninyo, nakaganito lang ako, magja-jacket po ako. Mag-blazer po ako. Hindi ko pa karapat dapat ang aking braso. Ang malakasan po yung braso ko. Ano? Kailangan ka talaga mag-diet, girl. Uy! Bukas na lang, handaan na yun. Advisable dun sa package na maglagay lang sa kamay ng amount na ilalagay mo sa yung mukha. Kasi tinry ko before na tawag dun yung ilagay directly sa mukha ko. Sobra-sobra. Ang aking makeup kit. Wow! Nilili ko to sa TikTok. Gamit ko is Nivea sunscreen. So, kadalasan hindi ako nag-makeup talaga. Pero nagsa-sunscreen ako. Today, nilalagay lang tayo ng liquid eyeliner, mascara. Ayan. Konting-konti lang. Meron tayong mascara from Says Sis Lady. At saka to. Yung gusto-gusto ko din. Yung stamp.
Mm-hmm. After niyan, pumunta kami kay Lamina, sa bahay ni Lamina, para sabay-sabay kaming sumakay ng Grab. Ayan yung makeup ko. Piniflex ko lang pati yung suot ng asawa ko. Yung damit ko na yan is may pagka-sexy siya dahil may slit siya sa gilid. Bigay ni mama ko. So, thank you Mommy Vilma for that. O, diba ang gwapo ng asawa ko? Parang bodyguard ng mga mayor. So, inabot kami ng isang oras mahigit sa biyahe. So, ayun, sa kasamaang palad, mali ang binabaan namin or mali ang napin namin na um, drop-off area. Kaya ayan kami, naglalakad kasi akala namin nasa malapit lang yung church talaga na pupuntahan namin. Then iyon, nalaman namin medyo malayo pa kaya sumakay kami ng tricycle, ten pesos each. Ang ganda ng church, wala lang siya masyadong pintura at saka parang medyo luma siya sa labas. Pero pag nakita mo siya sa loob, mapapa-amaze ka talaga.
Wow.
Ay, ang dala ng asawa ko, ayan yung regalo namin na binalot namin ng madaling araw.
Hello. Thank you.
Pagpasok namin ng simbahan, bukod sa ang gaganda na ng suot ng mga abay, na-amaze talaga kami sa ganda ng church. Para kang nasa Roma.
Wow.
Alam mo yun, yung itsura ng buong simbahan, puro gold. Yung ang ganda talaga ng ambience niya. Parang ang sarap magpakasal ulit. After preparation, nagsimula na ang wedding. Makikita nyo ang mga ninong, parents ng bride, ang groom, sa aking video. Kita nyo rin ang kanilang mga abay at ang mga cute na flower girl. Itong part na to, nung nakita ko na papasok na yung bride, nakikita ko yung papa niya na naiiyak. So, at that point, grabe, naiiyak ako deep inside in my heart kasi nakikita ko yung father's love. At saka napakabongga na may nalalaglag po na bulaklak galing sa taas. Bukod sa ang ganda na ni bride, ang ganda pa ng effect ng pagpasok niya. Nakakaiyak, diba? Mararamdaman mo yung pagmamahal ng parents habang nilalakad niya yung kanyang napakagandang anak papunta ng altar. Makikita nyo na yung mga cellphone namin ay medyo nakatago dahil pinagsabihan kami ng mga coordinator na walang magvi-video na nakataas ang kamay. Dahil nga meron na rin silang photographer. Nakakatuwa kasi mga sumunod naman sila para hindi na yun masira or maruin yung picture or pictorial ng bagong kasal. Ang hirap din naman kapag may makita kang photo bomber sa picture mo, di ba? So itong video na to ay ginawa ng aking asawa. Siya ang nag-video nito dahil siya yung nasa malapit sa aisle.
At ito ang sermon ng pare. Hinighlights ko lang po ito dahil nakakatuwa yung pag-explain niya about marriage.
Sabihin ng letter M? Una, it stands for mutual. Dapat yung feeling po ninyo mutual to each other. Hindi lang yung lalaki ang nagmahal, kundi pati yung babae. Dapat nagmahalan po yung dalawa. Kaya kung may selos man, dapat uh, ma- matapos po kaagad sapagkat minamahal po nila ang isa't isa. Letter M, mutual. Letter A, ano po ibig sabihin niyan? Acceptance. Meron po tayong kasabihan, there is no perfect husband and wife. Lahat po tayo, meron pong kahinaan. Sabi ko, bakit po ba nawawala po yung pag-ibig? No? Kaya dapat tanggapin po natin ang kahinaan po ng bawat isa po sa atin. That is letter A, acceptance. Letter R, ano pong ibig sabihin sa uh, word na marriage? Ang ibig pong sabihin, respect. Respeto. Tatanungin ko lang po ngayon si Sheila, ah, ilan po ba ang gusto mong maging anak? At apat, sampu, okay. Si Raymark, parang oras-oras po yan. Gagawin po ninyo. Bakit po naghiwalay yung mag-asawa? Ano po ang dahilan? Because of lack of communication. Letter R ay respect. Ano po isang letter R? Reconcilliation. Ah, sabi nga po, sana huwag niyong tulugan ang inyong problema. Ang mga kaunting away nagiging malaki kung hindi po pinapansin. Huwag niyong pabayaan ang away ninyo na uh, ma- marating sa kinabukasan. Dapat i-resolve po ninyo bago kayo matulog. Reconciliation. Sabi nga po, marriage is a union of two forgivers. Dapat magsasama yung dalawang handang magpatawad sa bawat isa. Letter R stands for reconciliation. Letter I, ano po ibig sabihin ng letter I? Intimacy. Uh, marami po akong na-observe na sweet lang yung mag-asawa nung sila ay mag-boyfriend, girlfriend pa. Pero kapag may anak na, nawala na po yung intimacy, yung sweetness ng dalawa. Kaya sana, Raymark at Sheila, panatilihin po ninyo yung pagiging sweet ninyo, yung pagiging intimate ninyo sa isa't isa. Sa salitang marriage ay apprehension. Ang buhay mag-asawa ay hindi naman po ibig sabihin lagi lang bed of roses. Hindi po ibig sabihin na kasal kayo sa simbahan, wala kayong problema. Meron at meron kayong problema. There are apprehensions in married life. Pero kung binubuhos po ninyo ang inyong pag-ibig, ang pagtutulungan, yung mga apprehension na yan ay mawawala. Letter G sa salitang marriage, ano pong ibig sabihin niyan?
God. Napakaganda sapagkat nag-decide kayo na magpakasal. Ang ibig kong sabihin niyan, nasa sentro po ninyo Diyos sa buhay ninyo bilang mag-asawa. Kapag nakalimutan na po natin ang Panginoon, kapag nakalimutan na natin ang magdasal sa Panginoon, chances are yung ating buhay pamilya masisira lang. Kaya sana huwag niyong kalimutan tumawag sa Panginoon. Huwag niyong kalimutan na uh, maglagi magdasal. Put God in the center of our lives at wala na tayo hahanap pa. Sa salitang marriage, ano po yung ibig sabihin? E stands for eternal. Ang pagsasama, ang kasal po ng simbahan ay wala nang paghihiwalay. Sabi nga po, till death do us part. Ano po ang ibig sabihin sa Tagalog ng till death do us part? Patayin mo si Raymark Sheila, part, part by part. Yan po ang ibig sabihin. Hindi po patayin ng klase, kundi patayin ng pag-ibig mo. Yan po, till death do us part. Kaya ito po ang ipanalangin po natin sa kanilang dalawa, na sa kanilang pagsasama. Naway ito ay hanggang kamatayan. Naway hingin natin sa Panginoon na bigyan sila ng biyaya, lakas, para umabot sila. Napakaganda, after twenty-five years, babalik po sila dito. Huwag natin kalimutan yung salitang marriage. Review lang po tayo. Letter M stands for mutual. Letter A, acceptance. Letter R, respect. Letter R, reconciliation. Letter I, intimacy. Letter A, apprehension. Letter G, God. And letter E, eternal. Bahala ka na rin, ma'am. Gusto mo? Makikita, ang witness po natin ngayon ang first public kiss ng mag-asawa. Muli, palakpakan po natin sila sa kanilang first public kiss.
After wedding pictorial, then pumunta kami sa isang hotel na kung saan doon ang venue. Ang ganda, papasok ko pa lang, ang ganda na ng lugar. So dinala kami sa eighth floor na kung saan gaganapin ang wedding. Makikita nyo ang catering, ay ang mga nagkukumpulan na yan ay kumukuha na po sila ng food. So ayan yung pika-pika. Ang sarap ng pika-pika nila. Actually, dun pa lang mabubusog ka na.
Yummy!
May cookies, may fruits, may drinks, at lalong-lalo na yun nagustuhan namin yung kape. Ang sarap ng kape.
Makikita nyo ang initial ng kanilang wedding, R N S, at ang kanilang hashtag na hashtag Remarkable Day with Sheila. Nakakatuwa kasi during wedding, nalaman namin na birthday din ni Bride nung araw na yun. O diba, nakakatuwa. Double celebration. Ayan na ang entrance ng mga abay. Nakakatuwa kasi dyan, yung pagpasok nila, dun sila pupunta sa stage para sumayaw or gawin ang kanilang performance. Nakakatawa kasi lahat sila game na game sa pagsayaw. Yung iba sabay-sabay, yung iba may kanya-kanyang steps. And last but not the least, ang pinakahihintay naming entrance ng bride and groom.
Go, go, go! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, three. Nasira na yung three, two, one. Ladies and gentlemen, a big round of applause one more time.
Itong moment na to, ang nagda-dance niyan ay ang mother ng groom at yung groom. And then yung bride at yung father ng bride. Makikita nyo dyan yung tensyon ng pag-iyak. Siyempre nakakadala yan. Na ibibigay niya na yung kamay ng kanyang anak or papaubayan niya na ang pangangalaga ng kanyang anak sa kanyang asawa. Ayan, talagang binidyoan ko yun at saka nakatutok ako nung time na yan kasi mararamdaman mo talaga yung pagmamahalan ng mag-ama. After ng parents, so money dance naman po. After ng money dance, konting performance, and then pictorial po. After ng pictorial is yung dinner na. Yung mga dessert ay nilalagay nila per table. Makikita nyo din na may mobile bar sila. Diba ang bongga?
Wow.
Lahat ng food na yan natikman ko. And lahat yan masarap. Nagkonti lang ako ng rice nang sa ganun ay matikman ko talaga lahat. Kasi pag marami akong rice, malamang hindi ko mauubos. Iba na kasi ngayon, pag tumatanda ka na, mahirap na ang panunaw mo.
After malagyan ng pagkain ang aking plate ay dumiretso na ako sa aming lamesa. Ayan, inidyoan ko pa ang aking pagkain. Mukbang yarn. May seafood sila, may pork, beef at saka gulay. At syempre, tinapat ko rin yung video sa aking asawa. Pinakita ko lang kung paano siya magmukbang nung time na yan. Ito ang sarap ng dessert nila, hindi ganun katamis. Kaya nagustuhan ko po talaga.
Sagutin ito. Kailangan nag-research kayo. Yun ang gusto kong uh, ilan natin.
After namin kumain, nagpababa kami ng kinain at pumunta kami sa photo booth. Pagpasok namin, ay pinlay na ang kanilang S D E or same day edit. Ayan, makikita nyo na ang gaganda at pinaghandaan talaga nila maigi ang kanilang wedding. Bagay na bagay sa kanilang hashtag, remarkable talaga.
Nabulong ko sa sarili ko, sana katulad ni Raymark ang makakatuluyan ko.
October seventeenth, twenty twenty-three. Salamat, Panginoon. Salamat po, mahal naming Santo Niño. Dahil hindi niyo po pinabayaan kami nag-wedding na to. Na ngayon ay aking asawa. Ngayon ang espesyal na araw natin. Pero pinabati ko na ng maligayang arawan. Dalangin ko sa Panginoon na bigyan ka ng maayos na kalusugan at palagi kayo nag-iingatan.
And then, hindi namin pinalampas, hindi matikman yung mobile bar nila. So, J S Spot Mobile Bar sa mga gustong mag-avail na kanilang services. So, tinanong ko kung magkano yung price nila. Sabi nila, depende daw yun sa packs. At saka may Facebook page naman daw sila for inquiries. Pagkaupo namin ng lamesa ay hindi namin in-expect na may hinanda palang performance ang mag-asawa. Wow! Nakakatuwa kasi ang haba ng ano nila, performance nila at kabisado nilang mag-asawa.
Grabe, maririnig niyo sa video namin ang hiyawan nilang magpipinsan.
Thank you guys. Alright, take it away guys. If you want to have a photo op,
Pagkatapos ng program ay nag-thank you ang mag-asawa sa kanilang mga bisita. Napakaganda at remarkable talaga ang kanilang wedding. At kami ay nagpaalam na din pagkatapos nun dahil may mga pasok pa kami kinabukasan. Nung nasa lobby na kami, doon kami nag-book ng aming masasakyan. Best wishes sa bagong kasal at mas lalo pang pagtibayin ng Panginoon ang inyong pagsasama. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking journey sa pag-attend ng kasal ni Raymark at Sheila. So, hashtag Remarkable Day with Sheila. Thank you for watching and see you next vlog. Bye!
Sir, magkano po yung ano dito? Kasi mukha ka mag, mukha ka nagbebente.
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.